Hi, kamusta kayong lahat? Again, it's me, Kuya Estro. Ayan, so may lakad na naman tayo. Papunta tayo dun sa Sitio Imus namin dahil opening ngayon dun ng liga ng basketball. Kaya tara, samahan nyo ako. So, dahil nga nang napadaan ako sa court, wala pang tao doon, ay dumiretso muna kami sa aming babuyan. Kaya sabi ko, dito muna ako tatambay habang hindi pa nagsisimula. Mapapansin nyo si Kuya Sian nakahiga na dahil daw siya ay inaantok. So, sinamahan ko na rin tumambay habang pahinga-pahinga muna, cellphone-cellphone muna. At syempre, ini-enjoy ko dyan yung simoy ng hangin at sobrang napakalamig at napakasarap tumambay. So, habang nagkikwentuhan kami ni Kuya Janelle, ini-enjoy namin yung simoy ng hangin. Nagising nga bigla ang Kuya Sian dyan. Siya daw ay linamig kaya napaupo bigla. Ayan si Kuya Sian. And of course, yung kanyang katabi si Kuya Kobe. Kuya Kobe, lingon ka muna. Boo! Malalim ang iniisip niyan dahil syempre, iniisip niya daw ang kanyang pangperya, wala daw siyang baon. Pero, syempre, hindi yan pwedeng wala at binigyan din natin ng Kuya Kobe. So, inuna ko na munang pasayahin ng maliliit na pinsan niya, si Alas at si Ulay. Ayan. So, mapapansin nyo si Alas may hindi masyado magalaw dahil ay nahihiya pa. Ayan, si Ate Ulay, oh, pak, tuwang-tuwa, enjoy, enjoy na enjoy ang Ate Ulay. Siyempre si Kuya Alas, ayan, nakaupo <laughs> lang na nahihiya pa dyan siyempre ang Kuya Alas. So, ayan, sabi ko nga, sige, pasok kayo dyan. Actually, yan ay practice lang doon, try lang namin yung mga bata doon, hindi kami siningil. Kaya maraming <laughs> maraming salamat. <clears throat> So, ayan, kaway-kaway muna sa mga tropa. Ayan. Padami na ng padami ang teams and players na nadating at siguro mga ilang oras pa dyan ay sisimulan na. So marami na rin ang taga-subaybay at manunood na nakaabang para sa event na yan. Kaya ilang oras na lang magsisimula na. Kaya shoutout muna sa mga tropa natin dyan, kay Miroy, kay Butchok at kay Ken. Ayan. So yan ang pupogi. <laughs> So habang nakatambay, biglang nadulas si Kuya Sian. <laughs> Lilipat sana, eh madulas ang tinutungtungan niya. Kaya yun, biglang nahulog ang Kuya Sian. But anyway, Kuya Sian, walang problema yan dahil ako lang naman nakakita sa'yo. <laughs> So, yeah.
So, ayan, okay na siguro ang lahat at ilang oras na lang magsisimula ng laro at mapapansin nyo marami ng players.
Yan, mapapansin nyo, marami nang nanonood at yan ang court pala dyan at yung bandang likod no, na gilid ay peryahan. So yan, pinatawag ang mga opisyal na doon daw sa harapan. Kaya yan, tayo proceeding papunta doon. Mapapansin nyo, lakad varsity <laughs> tayo dyan.
At syempre, ayan si Kuya Aaron, ang presidente ng pasaya na iyan. Dahil nga syempre, sa hindi nakakaalam, malapit na po ang piyesta dyan sa amin. On December 28 ang piyesta, kaya yan ang isa sa mga pasaya ng kabataan. So, yan. And then, so, Kuya Kobe, and then yan ang aming kapitan, si Kapitan Jason, at kasama ko mga konsihal ng aming barangay, syempre. And then, hiningan na ng unang pananalita ang aming kapitan, na si Kapitan Jason Katibog, ayan. So, hiningan siya ng konting pananalita at syempre lahat naman ay ready na at excited para sa event na yan. So, kami ng Kuya Rolly <laughs> dyan nagkikwentuhan. Sabi ko, "Kuya Rolly, pinasakay ko na si Alas tsaka si Oli dun sa yung talunan. Hindi ko alam kung anong tawag dun eh." Yan, si Kuya Sian, laging paulit, inuulit niya sa akin na siya naman daw. Sabi ko, "Sige, sige Kuya, after ng event." So, bigla tayo dito nga tinawag dahil hiningan din tayo ng konting pananalita para sa ating mga tagapanood at sa lahat ng teams at players na nandyan. So, yun nga, again, maraming maraming salamat sa tagapanood at taga-subaybay at sa lahat ng teams at player na nandyan sa inyong pagtitiis at pagtsatsaga na matapos ang event na yan. At syempre, pangalawa, sa Maykapal, sa ating Panginoon dahil binigyan tayo ng magandang panahon para matuloy lang ang event na to. And lastly, congratulations sa lahat ng organizer and management ng event at lalo na doon sa mga membro ng kabataan dahil napaka-successful ng kanilang event ngayon na sa basketball na yan. Kaya napakaganda kahit papaano na itawid natin ng masaya at syempre alam kong nag-enjoy kayong lahat. Kaya maraming maraming salamat at congratulations dun sa mga miyembro ng Kapisanan ng Kabataan. So yan, alam ko excited na kayo at mapapansin nyo na ako'y isang natutuwa lang at naalala ko ang aking panahon noon nang ako'y bilang isang atleta na pag may ganitong event, tournaments ay napaka-excited ako na maglaro. At syempre, minsan nandiyan pa, umaabot pa sa point na minsan hindi ka makakatulog dahil nga iniisip mo yung tournament or yung liga na inyong sasalihan. At nakakatuwa kasi nga syempre sa pagiging excited mo lahat, ang dami mo naisip na pwede mong gawin sa araw na yan, sa araw ng tournament na yan. So ayan, shoutout sa lahat at sa bawat teams na nandyan. So shoutout sa inyong lahat. And then yan, so hi hi muna. So shoutout kay Algie. Yan, so hi.
Oh, papansin nyo, syempre, napaka-excited na ng ating mga players at yan ay ilang oras na lang, magkakaalaman na kung sino <laughs> malalakas. At syempre, enjoy lang natin. I-enjoy nyo lang yan, ang teams na yan. So, shoutout kay Makoy. So, yan. Kay Ian Paul, shoutout. At sa lahat ng players na nandyan. Oh, papansin nyo, pupogi niya, no? Boom! <laughs> So, yan, tawanan sila dahil nga hiningan ng pananalita ang kanilang bawat representative para sa kanilang mga banners. At syempre, ayan, mapapansin nyo naman, lahat nakangiti at talagang excited na ipaabot sa karamihan na talagang palaban sila. Kaya umabot pa sa ganitong ano, mapapansin nyo, hindi lang basketball kundi pati sa pagsayaw, talented talaga ang ating mga player at ating mga kabarangay. O, pak, pak, boom. <laughs> So, nakakatuwa talaga. Nakakatuwa kasi, oh, yan, oh, sige, laban, oh, pak, igiling mo, igiling mo, igiling mo. <laughs> Then, syempre, ang mga teams lang natin, hindi lang yan sila pang basketball at talagang mga pang dancer pa mga yan, oh, ayan. Oh, pak. Oh, bigla pang mag-ano yan, oh. Magtawag dyan, naman tawag sa moves na to, oh. Ooh, boom! Panis! Yan, nakakatuwa. At syempre, naramdaman ko na lahat talaga ay nag-enjoy sa activity na to. At syempre, ito ang nag-best uniform. Ayan. Napakaganda naman talaga syempre ng uniform nila. Complete sila. At syempre, nandyan ang manager nila. And then, sa ngayon, ayan, nagwa-warm up na yung first game natin. At ilang oras na lang dyan ay magsisimula na yung first game. Kaya ako mo, sabi ko habang hindi nagsisimula, pasyal muna ako dito sa peryahan. So, ayan, ikot-ikot muna tayo. Yung mga gusto pala mag-color game dyan or mag-bingo, pwede kayong pumasyal dito sa amin sa Sitio Imus. Para at least kahit papaano ay maliban sa makapagperya kayo, napakalamig ho talaga dito sa aming Sitio Imus, Barangay Lumbang na Bata. Ayan. So, ayan, magsisimula na ating first game dyan at talagang naman ay napaka-excited na ng maglalaban ng magkabilang teams na yan. So, yan. Makita nyo, unang laro. So, yan, unang laro. Ayan, mapapansin nyo, dikdikan agad yung laban. At syempre, lahat gagawin para manalo. Kaya, yan, oh, sa isang salaksak. Boom! Sayang. But anyway, again, maraming maraming salamat. Sana nag-enjoy kayo. At syempre, again, ako yung lingkod, Kuya Strong. Salamat po.